Bili, no?
Yung
Pero di pa kami So, kailangan 4,100.
5 baka ito mga
Guys, may lang para
pwede by 5 ito naman
Kaya di tayo makabili
tayo
para sa pwede
1.5.
Kasi kami
Yung makamura
wala pa pero di pa kami So, kailangan namin 4,100 para
Rin po sa baka ito mga Balay. Maybe by 5
tao. Kaya di pa tayo makabili ng
Ta?
kasi kami
Para yung
makamura.
tayo
1.5 1,000, pero di pa kami So, kailangan namin 4,000.
1.5 ito baka ito mga wala pa naman basin. Yes, hello guys, welcome to my channel, Share Your Story. For the video for today ay just sharing sa inyo po dahil po kanina ay naghanap po kami ng kailangan na palitan po ng patungkol po sa aking sasakyan. So talagang siyempre nag-worry din po ako kasi malaki ang <laughs> gagastusin naman. No, nakaraan lang ay talagang di biro po talagang gasto sa sasakyan pagdating doon. So kaya ito ay just share ko po sa inyo kasi medyo mamura-mura ako dito, no? O kaya medyo may malesen. Napalaking bagay po ito na kapag di po natin dinala sa kasa. Pero actually it's good man ang kasa, depende po naman yon. Kaya kasi ganun talaga yun eh, proseso nila eh. So I respect it. Ito ngayon ay sa akin naman para tayo'y magka less, talagang kailangan ng budget. Yun na po kayang budget. At least sigurado pong ayos yung trabaho at saka yung mapapalitan na yung talagang genuine, yung ikaw mismo, no, ako mismo yung papalit ang bibili, hindi yung hindi ko nakita yung gagawin doon sa kasa, tapos hindi naman maayos kasi i-share ko pa yon kung anong nangyari po dati sa kasa, ano, ang aming sasakyan, dahil Isuzu po yung sasakyan ko, pero ang kasa na yon ay Nissan po. So medyo talagang triple, hindi lang yata triple ang gasto doon eh. Parang grabe ang patong. Saka yung labor, sa totoo medyo mahal talaga, no. Pero wala akong problema pagdating po sa mekaniko.
Siyempre yung mekaniko po ay nagtatrabaho lang naman yun eh. So, nasa kumpanya po yun. Anyway, ito po. Kaya update ko. Siyempre, dapat kanina eh, nagawa na yon. Pero siyempre wala akong hawak na pera. At saka yung aking estimation talaga is mga 15,000 ang mauubos. Pero nito ay malaking, I think mga 30% po ang magagasto ko lang. No? So para for security din po para sa ating mga biyahe. So maraming salamat po sa comment ng ating mga kaibigan na nandyan. No, patuloy na talagang na-inspire po ako at na-inspire din ako sa inyong video. Anyway, yun po. At maraming salamat po talaga sa buong suporta. So, yun po at update ko itong video na ito. Saka panoorin. Danlog no? Ulan.
Presa lang po yan.
Tapos may lamon para hindi siya wala. Oops. Ah. Ada sasakyan. Balay! May tao? Itulod lang yun. Ta! Yeah. Ay, dagdagan ko ano, laglag ang
8, 5, 8, 5, 8, 5, 8, 5, 8, 5.
Lola yung design niya.
Di mana na lang tayo, balik na lang tayo. Mayo, ayun no. 1.5. Ni 2,000. Ini wala ta mabalaan. Pila ni mangkutan eh. Mas barato sila di. Medyo makamura kami dito. 2,000, 1.5 saka yung bearing ko pa alam kung magkano. Baka ito ay mga 400 lang. Naglakato siya? Oh? Basing ita siya. May kumanta ko. Mangkutan tanay. Eh, medyo pikot kasi kami kaya nakakita kami nito. Kaya bali naka ano kami nakalis, pero hindi pa kami nakabili. So kailangan namin is mga 4,200 ang kailangan. Maybe by Friday pa. Friday pa tayo makabili nito para Saturday magawa na agad.